Ayun guys, all the way guys, ah, lumabas yung asawa ni ano, ah, Mayor Baste.
Kamu mga vlogger nga bugoy ha, pag picture kay pag ta mong mayor ba.
Kalma lang ya.
Sige.
Mayor Baste mga boss.
Ha?
Bye, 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 bye.
Picture niya sil. Pasa diri sa ako sil.
Sa elementary sa Kuan Magallanes. Magallanes, Concrete Dato. Papa niya.
Kilala niyo sa
Tayo.
One, two, three. One, two, three. Next post. Tama gyud imong plaster niya, ma'am. Kay naa senatorial sa kuan mo candidate. Tama gyud kayo, ma'am. Picture na jud, ma'am. Last day ko gyud. Pre. Vlogger. So ayan guys. Na pare-pareha lagi nila magagwapa lagi sila no. One, two, three. One, two, three.
Mayor Baste mga boss.
Post na ako.
Biglang dumami po yung tao.
Hindi live.
Pwede, uy. Pero matadiri ah. May problema. Asawa ko ni Mayor Baste mga boss, oh.
Naka-video ko na.
Ito pala yung asawa ni Mayor Baste. So hindi pa nakakita sa asawa ni Mayor Baste, guys. Oh. Ayan.
Napakaganda po ng asawa po ni Mayor Baste.
Napakaganda, no?
Sa mga hindi pa po nakakita.
Tayo camera ha. Ito taga recon. Taga recon ito, recon, recon. Okay, look at the one, two, three. Okay, another one. One, two, three.
Kasi pangitaon ta ni Mayor Baste po pag usap ta.
Okay, okay.
Tamang tama yun ah. Yung senatorials natin ha, uh, sampu, no? So, sa lahat ng uh, magboto ngayong uh, darating na eleksyon, nakita niyo yung sampu, sampung uh, senatorial, no?
Asawa po ni Mayor Baste mga boss. Yes, kanina. Yun, pag-usapan natin yung sa Digos. Pag-usapan natin yung sa Digos kasi yun nga po, malaking kwan talaga. Pag-usapan na yung sa Digos.
So, ayan. Yan sa likod ni ma'am, no?
Isa pa, one, two, three.
Malaters.
Mga vloggers, ma'am. Yan, oh. Pinagkaguluhan.
Asawa po ni Mayor Baste mga boss. Ayan, no. Yan mga boss, no. Ah, yun, nakita natin. First time po natin ipakita mga boss, no, yung asawa po ni Mayor Baste. Yan, oh, napakaganda. Walang nakabuo future.
Hi guys, so ngayong gabi sa Madre ang asawa ni Mayor Baste.
Pag-usapan natin yung sa Digos. Pag-usapan kasi yun nga po, talagang nakaka-iwan ko, nakakadismaya talaga mga boss, no? Pag-usapan natin mamaya doon sa Digos. Sayang na sayang po talaga, no? Pag-usapan po natin yan.
Si Ma'am Kit, yun nga ganun.
Marato na mga vlogger o volunteer oh. Kita sa kuan. Sa kagandahan ni ma'am. Magwapa ka. Gwapa kay asawa ni Mayor Baste.
Napakaganda mga boss. Ayan, no? Ayan, no? Update po dito sa bahay ni Tatay Digong mga boss. Wahay, hello, Mercedita, Tito, kumusta naman si, na si Pads? Omar Lapena, shout, um, ipipin niya yung kanyang YouTube channel po. Ipin mo YouTube channel diri bay para makuan. Wahay channel. So, naa siya diri ah, nagkita na gid sa pila ka adlaw, wag mi nagkita pila ka adlaw na. No? Napakaganda po ng asawa po ni Mayor Baste mga boss, no? Yan, no?
Tagaay ko kuan, tagaay ko kining sanina.
Oh, sige, sanay na ka.
Well, hi, hello.
Alporke gamit ko Alporke.
Pin ako.
Nya ako ang F B kay Liz.
Alporke. Nag-live na ka.
Hindi makita na natatakuan.
Hmm, tagaay ko kuan sanina.
Yan, si Wahay, oh. Yan, Ma'am Mercedita at Ma'am Sir Omar, paki-support pa Uwahay Channel. Yan, si yan, Padrones Vlog po yan mga boss. Pa-support po yung kanyang YouTube channel. Naka one K na ko ah.
Ay, dali ra eh.
<laughs> Gani.
Viral mo ga.
Na naka-viral ko isa. Mao bago niya siya. Yes po, Uwahay Channel. Paki-support po ng Uwahay Channel. Yan, yung isa yung yun po yung mga maliit na uwahay oh. Maliit na uwahay at malaki na uwahay. Yan oh. Yan po. Shout out to Dance. Uh, good evening, sir. Good evening din sa inyong lahat. Ayan, no. Kagabi pupunta sa kan sana kami ni Bisdak Pilipinas dito. Hindi na kami nakapunta dahil um, nagmamadali si Kabisdak, and then yun nga po alas singko yung flight niya patungong uh, Manila, tapos umuulan pa mga boss, kaya hindi na po natuloy yung uh, pagpunta ni Kabisdak dito sa bahay po ni Tatay Digong. Ah, shout out kina ma'am.
Ayan, i-ano nyo naman, i, uh, pakilangga po ninyo yung channel.